Sa ibong kan makusog na pag-uran, nagtiripon kasuodma an kapulisan sa Bicol kaiba an saindang pamilya para sa selebrasyon kan Pamilya ng Pulis P N P Family Day sa Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City. Saro sa ginatos na kapulisan na presente sa aktibidad, iyo si Police Staff Sergeant Dan Bagay kan Regional Mobile Force Battalion. Istorya niya, dai nakabiyahe hali sa isla kan Catanduanes an sa iyang pamilya dara kan Bagyong Karina, kaya dai niya kaibang magselebrar an sa iyang mag-irina. Sa ibong kaini, labi niya man daang naapresyar ang inisyatibo kan sa indang kampo.
Napakasaya, madam, kasi isa ito sa mga magandang programa ng ating kapulisan sa pangunguna ng ating ah, Regional Director na si Police Brigadier General Andre P. Dizon. Isa itong paraan para ah, ipakita kung ano yung mga serbisyo ng ah, aming organisasyon. At the same time, maimbitahan din ang aming mga kapamilya at mabigyan ng mga serbisyo ng ating kapulisan.
Maski ang utility worker kan P N P Regional Training Center na si Danilo Kalubad asin an sa iyang pamilya, maugma man na nakiugma sa selebrasyon.
Salamat sa lahat ng mga uh, officer ng P R O five at sa lahat ng mga kapulisan na nandito po, sa lahat ng family ng mm, mga pulis na nandito para maki, makisaya at maka-join sa mga bagay na ganito.
Makukuha namin dito as a educational ah, gamit ng mga anak ko. Tapos yung happy-happy na ganito, kumakain ako ng ice cream, kahit maulan, andito kami, nakikisama sa lahat ng family day.
Sa ibong man kan maraot na panahon, mainit na nakiugma sa pagtiripon si Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Sigun sa direktor, apisar sa kamawotan na mas magkasararo, mas mapakosog ang support networks asin mas maging magayon ang well-being kan sa indang personahes asin ang mga pamilya kaini, obheto man kan aktibidad na maihiras ang mga pangenot na serbisyo kan maniba-ibang opisina de gobyerno.
Uh, Family Day, sir, ay uh, pagtutulungan ng national government agencies, uh, stakeholders ng uh, Philippine National Police para nang sa gayon magbigay ng serbisyo hindi lamang sa mga dependents ng P N P, bagkus doon sa mga karatig na barangay na gusto mag-avail ng serbisyo ng uh, gobyerno. Ito po ay uh, parang social services, serbisyo caravan na pinagkakaloob natin sa ating mga kababayan.
Nakisumaro sa selebrasyon asin kabali sa mga nag-opresir nin mga libreng serbisyo iyon opisina kan D S W D Bicol.
Andito ngayon ang D S W D. Ako po ay galing sa Assistance for Individuals in Crisis Situation. So andito po kami kasama ang aking team from the Regional Project and Management or Monitoring Office, kung saan po uh, may mga dala po kami ng mga information or mga pamphlet, mga ganito pong mga papel na naglalaan po or nakalagay po dito ang mga programang binibigay ni D S W D. Uh, hindi naman po lingid sa ating kaalaman. Ano po, meron po kami dito na programa na A I C S or Assistance to Individuals in Crisis Situation na nagbibigay po ng funeral and medical assistance at iba pang mga assistance na pwede pong i-avail ng ating mga kapulisan.
Presente man sa aktibidad ang NAPOLCOM, COMELEC, TESDA, DOLE, P S A, L T O, PDEA, D A R, D E N R, D A, M C G I, P C S O, Comworks Incorporated, APSLI, P S L I, P S M B F I asin kadakol pang iba. Patunay sana man daa an programang ini na apwera sa pagmantinir kan peace and order sa maniba-ibang runa kan rehiyon, pigsisyerto man kan P N P na nasusuportahan asin natatawan ninda nin importansya an saindang kapulisan magin an mga pamilya kaini. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.